Hello sa inyo mga guys, welcome po sa panibagong episode ng channel namin. So ngayon meron tayong bubuksan na item na makakatulong sa mga mga kasama natin sa bahay, lalo na sa mga mahilig maglinis. Kung nahirapan kayo maglinis ng ilalim ng kama, so ito na yung makakatulong sa inyo. So bago natin umpisahan, kung di pa kayo nakaka-subscribe at bago kayo sa channel namin, uh, pwede kayo mag-subscribe. More on unboxing and product review tayo sa channel na to. So umpisa na natin. So in order lang namin to sa online store. Kung interesado kayong maka-avail din ito at hindi kayo mahirapan maghanap, ilagay ko na lang yung link sa description box para redirect na kayo dun. Tsaka kami, pag bumibili kayo naman ng item, ini-make sure namin na magaganda yung review. Kasi ayaw namin mapahiya sa mga subscriber namin. So, ayan, tingnan natin to. Balot na balot na. Tiranin na natin dito sa gilid. Para wala nang patuntik-tuntik pa. Para mas mabilis. Ayan. Ingat lang, baka maputol. So, ganito yung tsura niya. Ayan. Ito na i-stretch to. Napapahaba. Ayan. Hindi naman siya walis talaga. Pangkon siya, parang pinupunasan mo din. Ito may extra sila. May binigay silang extra. Ito, washable to. Pwede mong tanggalin. Ayan o. Pwede kang... <coughs> Ayun, kung meron kayong papataying ipis, pwede rin siya. Kung alam, ito, hindi lang siya pang ilalim ha. Pwede rin siya sa mga kisame. Sa mga matataas. Parang kundi siya pampunas ba? Hindi siya yung parang isipin natin walis. Sa ilalim ng kama, malikabok. So parang pinupunasan mo. So every time na magdudumi siya, pwede mo siyang laban. Oo. Sama mo siya sa paglalaba. So kung sobrang duming-dumi na, pwede mong palitan. Alam ba, basa pa to at maglilinis ka, may pang-replace ka. So ito. Ito yung mga ways para malinis natin yung ilalim ng kama. Kasi ang maganda dito, na-stretch. Lalo na kung Meron kayong kan, mga agiw o sapot ng gagamba sa kisame na hindi maabot. Ito makakatulong kasi napapahaba siyang ganyan. Oh. Ayan, oh. Pag may pagkakataon makapag-video kami ng reels, yung mga short video, eh pakita namin sa inyo yung actual na pag ginagamit namin to. So yun, oh. Multipurpose siya eh. Parang may naisip nga ako pa, kung saan pwede pa siyang gamitin eh. Pampatay ng something o ano, ng mga uh, insekto. Ayan. So, next week ko, walis siya ng kuwan na mahaba, pero ito okay din kasi pwede mo siyang gamitin sa kisame tsaka kung saan saan na hindi maabot. Pag hindi mo siya uh, kayang abutin, ito, di ba? So yun. At least ito maganda, may tatago natin. So yun lang. And sana nakatulong itong content na to. And kung bago lang kayo sa channel, huwag niyo kalimutang mag-like. Like niyo yung video para ma-promote tayo. So yun lang po. Ingat po sa inyong lahat.